Kekerew ak na daiset tulong yo, ta anggapo lay nalapitan kon nakerewan koy tulong dia.
Ayan, mga idol, nandito tayo ngayon sa Barangay Talugtog sa Mangaldan at ating bibigyan ng ayuda si Nanay Cely Biagtan dahil nag-request siya at isa po siyang bulag. Kaya abutan natin siya ng tulong, mga idol. Hello po, Nay. Nanay Cely.
Good afternoon, sir.
Good afternoon po, Nay Cely. Ayan, dahil nag-request po kayo, Nay, ng konting tulong.
Opo.
Pero hindi na kayo nakakakita.
Aninag po.
Aninag lang, O, yan.
Opo.
Dahil nag-request si Ma'am Juby, at ano, kaya nandito po kami para abutan po kayo ng konting tulong.
Opo.
Ayan, Nanay, may bigas po at tinapay po.
Opo.
Lagay ko po sa tabi ninyo.
Opo.
Ayan po, Nay. Ayan. Pagpasensya nyo na po, Nay, yung nadala ko para sa inyo ngayon.
Opo.
Ayan, sana may iba pang makakita ng ating video at makapag-abot din ng tulong sa inyo, Nay.
Opo, sir. Opo, sir.
Pero kumusta po kayo, Nay? Kumusta po ang inyong kalagayan?
Wala itong mata ko po.
Mata niyo po.
Opo.
Pero pina-check up niyo na po yan.
Sa ano, nung una kasi, Dok, Sir Idol, ano, nagpa-check up ako sa, ano, nagkataon na may karamdaman na dumating sa akin, kaya hindi ako nakapagpa-opera.
Pero pag inopera po yan, makakakita pa po kayo?
Yan ang hindi ko pa alam, Dok, ay Sir Idol, kung ano. Kasi may katarata itong isang mata ko.
Opo. Di bali, Nay, pag ano, papasyal-pasyalan ko kayo dito. No. Mayroon kasi kami kasama sa aming squad na doktor. Maybe siguro kung kailangan niyo magpa-check up, kausapin ko siya. Kung may time, pasyalan po niya kayo, no?
Opo, Dok, Sir Idol.
Okay, sige po, Nay. Pagpasensya niyo na po yung aking nadala sa ngayong araw.
Opo, Sir Idol.
At sana laging malakas po ang inyong pangangatawan at gabayan po kayo palagi ni Lord.
Oh, yan ang palagi yung pinapanalangin na bigyan pa ako ng lakas ng ano, katawan.
Opo, wala pong imposible. Magdasal lang po tayo at nandyan po si Lord lagi na nakasuporta at nakagabay po sa atin. Ayan po. Sige po, Nay. Ayan, mga idol, mga kabarangay, kababayan, nandito po tayo kay Nanay Cely. Ayun, sa mga gustong magpaabot po, taga rito lang po sila sa Talugtog, Mangaldan. At kung gusto niyo po ipaabot sa akin, okay po, at makakarating po kay Nanay Cely ang inyong tulong. Maraming salamat, Idol.